Kung makakakuha tayo ng spring onions at makakakain tayo, ay, what's this? Horseradish. Yan. Oh, may horseradish. Ayun yung spring onion. Asan pa? Wala na. Kainin natin yung spring onions. Yan. Nadadagdagan tayo ng energy. Pero yung mga magagandang na forage natin, ibebenta ko. Para bukas, makakabili ulit tayo ng mga seeds. Yan. Ooh, patay. Ibenta na natin itong dalawang to. Ito yung wild horseradish at yung spring onions na silver. Silver quality. Yan. Maliwanag na kasi nilagyan natin ng kandila. Ooh, sana wala naman lumabas dito na ano, na monster. Yan. Na marami, meron tayong mga napun-, na ilagay sa shipping. Ay.